So, hello, what's up mga gar? Panibagong araw na naman at panibagong blessing dahil meron kayong matutunghayan na kaabang-abang na sigurado talagang inyong magugustuhan mga gar. So, wag na natin patagalin pa. Tara!
Ano na nga gar yung nauso sa TikTok? Yung bumabagsak na ang tal...
Kap matutuyo ang luha. Gusto ko lang labanan ang aking nadarama.
Set up check!
Palutang-lutang muna ng pansamantala. Sarili ko naman na muna. Bumalik tayo sa una. Dami ko na yata nainom. Nahihilo ng isip ko sa dami ng
Kung si Chris Jericho at Microline is more on guppy, si J P Catalo naman is all about goldfish mga gar. Grabe ang cute mga gar. Yung feeling na gusto mong pisil-pisilin. Yung feeling na gigil ka sa sobrang ganda mga gar. Siguro kung nandito ka in person, mapapamura ka sa ganda. Mapapasana all ka na lang talaga gar. Isa pa to mga gar. Dumagdag pa sa pangarap ko. Tingnan mo naman kasi. Parang Pokemon. Oh, nandito si Pikachu mga gar. Eh, ang cute, parang kumakaway sa atin gar. Ay, akala ko pati yung mga gar. Kalain mo. Ang laki kasi. Grabe talaga mga gar. Ang dami. Meron pa siya ditong mga pride. At dito nagulat ako mga gar. Ano kayang butiki ito? Dito naman sa mga rest tab ay mga live foods at meron pa siyang magagandang aquatic plants mga gar.
At yun, sulit talaga ang pagpunta mi rito dahil binigyan pa nga kami ng live foods na Daphnia mga gar. Sarap siguro ito igisa. <laughs> Keme. At uh, try rin natin mag-culture ng Daphnia mga gar dahil maganda to ipakain sa ating alagang isda. At mabilis naman itong paramihin. Okay, back to topic tayo mga gar. Kung isa ka sa napahanga ng mga isdang to, what if bilhin mo na gar? No more sana all dapat. Ganyan ang mindset. Yo, shoutout sa kasama nating puging fish keeper. So ngayon ko nga lang nalaman mga gar, dito pala naglilay ng eggs ang isdang ito. At yung magsasandok mga gar, yan yung mag-i-sponsor ng isda. Big shoutout sa iyo idol, J P Catalo. Ganito pala ang epekto ng isdang to. At yun hindi na rin nakapagpigil. Ha. Kami na nga ng buraot na pasub drinks pa tayo mga gar. Ganyan ka ba si J P Catalo? Bago ang lahat mga gar, dito lang yan sa Purok Uno, Bono, Tabaco City. Kung meron kayong nagustuhan, natipuhan, o meron kayong mga katanungan mga gar, P M nyo lang siya at ito ang kanyang F B account. Pa-follow naman ang F B account niya mga gar. Malay mo, isa ka sa papiyayaan. So hanggang dito na lang mga gar. Sheesh!